Kamyas na tuyo, sibuyas, kamatis. Sabawan po natin yung isda, mga idol, no? Ano po? Takpan po natin, mga idol. Lagyan po natin ng asin. Magic Sarap. Takpan po natin, mga idol. Hulog po natin yung isda, mga idol. Sinabawan sa tuyong kamyas, mga idol. Guys, magsandok na tayo ng ulam, no? Ayan po isda, mga idol, no? Pinangat po sa tuyong kamyas na may kamatis, sibuyas. Guys, kain po tayo, no? Pinangat po sa maasim na kamyas na tuyo. Sinabawan sa kamatis. Yummy, yummy. The best. Kain po tayo. Thank you po sa blessing. Amen.